Oh, hello guys. Kamusta guys? Ito lang problema natin guys ngayon. Nissan Sentra B14 guys. Ang ano niya, gaganyan na siya guys. Kahit may tornilyo dito, ganyan pa rin siya. Hindi na siya nagkakaroon ng brake guys, handbrake. Kahit gawin natin kasi itong ano siya guys, dapat to nakailalim. Yan. Dapat ito guys nasa ilalim yan, nasa ganyan yan. Oh. Kaya siguro guys katanda na rin siguro ito, eh, model 96. O di ilang ano na, ilang taon na guys, kaya matanda na talaga to. Ugod-ugod na. Pero subukan pa rin natin bigyan siya ng handbrake guys kasi delikado, hindi maano sa ano handbrake. Kaya ang gagawin lang natin guys, lalagyan lang natin spacer dyan. Lagyan lang natin spacer. Pabuti natin ang tornilyo. Dito lang. So guys, gagamit lang ako ng tubo. Yan. Ay, yung sasakto lang siya guys. Actually ito guys, hindi siya kakasya. Ito, kinuha ko lang kasi ito guys sa ano ng tricycle, yung sa nasirang hub sa likod ng tricycle, yung ano ng sprocket na malaki. Yan. Kaya manipis lang siya guys, okay lang. Kaya gagawin natin guys, gagawin natin square yan para mag-fit siyang ganyan. O, di ba? So guys, ito na square ko na siya guys. Ginamitan ko lang siya ng square bar, yung pang grills. Pinasok ko, tapos minartilyo-martilyo lang guys. At yan guys, so para sumakto siya dun sa kanyang ayan o, kasi hindi kakasya isa eh. Bali guys, nasa inyo na lang yan guys kung gusto nyo pang lagyan ng extension. Pero dalawa kinuha ko guys. Isasagad ko na lang siya. Ganyan. Para maliit lang yung lalagyan ng kanyang tornilyo. Mahirap kasi guys, huwag masyadong malalim. Okay guys, tornilyo na lang guys. Kahit ganyan lang. Oh, di ba? Ayan siya guys, oh.
Testing guys. Oh, tornilyo na guys. So guys, oh, meron na siyang, oh, napakatigas na siya. Oh, hindi katulad kanina guys na ito straight na straight. Oh. Ayan oh. Ayan guys. Pala guys. Ito, tinanggal ko muna una. Hindi ko na napakita pero di ano lang siya guys. Di pasok lang. Papasok lang dyan yan. Ganyan lang siya guys oh. Oh. Oh, ayan oh. Kunting higpit na lang to guys. Okay na. Talag natin na unti. Para medyo ano. Gusto ko yung walang galaw yung kanyang ayan. Oh. Kagat na kagat na siya guys. Oh. Oh. Ayan, guys. Ayos na ayos. Pala ito guys, ito half lang yung tinanggal ko din eh. Tapos dalawang tornilyo dito guys. Dito may tornilyo dito sa bandang dito, sa kabila lang yung tornilyo niya guys. Eh, dito pala guys. May tornilyo dito. Yung sa case niya. Yun lang, ito lang tinanggal ko sa disalpak lang yan. Ito na, pero okay naman na siya. Oh, malakas na. Hindi katulad nung ano guys, wala talaga kahit anong pihit, kahit anong hatak. Andito na siya, straight. Ano guys? Hanggang sa muli. Sana suportahan nyo ako. Bye bye po.